So ito yung dahilan mga ka-farmers kung bakit ayaw kong mag-breed ng mga game fowl na yung pure breed ng mga western fowl o yung mga Texas na manok. So yan, madali silang magkakasakit. So merong mga manok talaga na sa panahon ang bilis talaga nilang magkasakit kahit konti. Pero siya lang naman ang nagkasakit dahil ito yung ibang i, i, hindi ito pure breed ito ng western fowl. Ito, yan yung mga kasama niya. Tingnan nyo naman.
So dyan walang nagkakasipon, walang nagkakasakit. Ito, magkasama sila dyan sa kanilang kulungan. At ito lang yung namamaga yung muka. So ito lang din yung pure breed ng ano, Western fowl natin or mga Texas. Ito, nakakross yan sa mga uh, yung Oriental natin ng mga manok. So Texas fowl nakakross sa mga Oriental. Kaya makikita nyo, napakatibay nila. Hindi agad nagkakasakit. Kumpara dito, oh, magang-maga yung muka. So ito ay siseparate natin, papainom papainumin ng gamot. Ito naman ay dito lang sila sa dumping pen dahil wala namang tayong nakikitang nagkakasakit sa kanila. So yan, matitibay talaga. Kaya ito yung mga pinapalabas ko ngayon, pinapalahi ko. Dahil sa ila kanilang health, hindi agad sila magkakasakit. So super tibay kahit sa mainit na panahon. Yan o. Matitibay talaga sila. Meron talaga mga manok mga ka-farmers na mahihina yung kanilang resistensya. So katulad ng uh, sinasabi ko kanina na yung mga manok na pag nagbe-breed ako ng mga Western fowl, yung mga Texas na mga manok, uh, Texas to Texas, yun kalimitan ang nangyayari sa kanila. So konting uh, sama ng panahon o init ng panahon ay talagang sisipunin agad sila. Kaya yung naisipan ko na meron kasi ako ditong na-breed ng Oriental fowl nakakross sa uh, yung <clears throat> Texas. So yung habang lumalaki itong mga farmers, yung mga kasama niya parating nagkakasakit. Pero itong isang manok ko na cross ng Oriental ay talagang matibay hanggang ngayon. Hindi, hindi talaga dumaan ng uh, sakit. Kung meron mang araw na matamlay siya pero hindi gaano. So hindi katulad ng ibang mga manok na pure Texas or Western fowl, talagang uh, konting kahit uh, konting ulan lang, talagang sisipunin talaga sila at mamamaga yung kanilang muka. At kung sobrang init naman ay same pa rin yung mangyayari sa kanila. So kaya ang binibreed ko ngayon ay medyo marami talagang Oriental na kakross para uh, matibay yung mga manok natin at saka hindi na tayo magpapainom sa kanila ng gamot or magbibigay ng prevention man lang. Dahil uh, isa dyan is uh, yung baka yung ating mga sisiw ay ma-immune sa mga gamot at kung dumaan sila sakit, sa sakit ay hindi na nila iniinda yung uh, binibigay nating gamot sa kanila dahil immune na sila sa gamot. So yun ang isa sa mga rason kung bakit ako nagbe-breed ng Oriental fowl. So ito mga ka-farmers, yung ating mga crosses ng Oriental. Yan.
So mostly dito ay gagawin nating mga manok panabong. Meron lang iba dito na pure asil na gagawin nating breeders. So yan ang ating mga sisiw dito. Medyo malalaki na rin sila at kinakailangan na nating ilabas dyan or ipaapak sa lupa. So sa mga susunod na araw, gagawin natin yan. Yan, malalaki na. So kailangan nang ilagay sa lupa para hindi masira yung kanilang paa. So meron akong nakalagay. Yun. Meron akong nakalagay doon sa dumping pen, kagaya niyan. So dyan na yan matutulog. So kinabukasan, dyan pa rin yan. At uh, hanggang masanay yan, siguro mga one week, lalagyan na natin yan ng panali hanggang masanay siya na meron siyang panali. At saka natin itatali doon sa kanyang, sa talian ng mga manok. So ito naman yung ating mga heritage chicken at saka mga leghorns. Yan o. Malalaki na sila mga ka-farmers. So meron lang dito, yung iba dito ay nagsisikipan na. Yan. Medyo crowded yung grupo na yan. Di kagaya nito na hindi masyadong crowded sila. Kaya titingnan ko bukas kung kukunin ba natin yung iba dyan. Problema ko ngayon, wala akong mapaglagyan na kulungan para dyan. So meron pa tayo dito. Yan. So at least mga ka-farmers, nakikita ko na unti-unti na natin nakikita yung progress ng ating mga manok, kagaya nitong mga heritage chicken. At kapag uh, soon ay mangingitlog na sila, marami na tayong makukolektang itlog para ibenta. Yung iba dito, breeders natin para incubate. Alright.